Second to the last sa Ultimate Runner.
Ah, o di ba kabaliktaran to ng promise ni Buboy, no?
Maririp natin ang name tag ng bagong runner.
Oh, no! Promise ko na hindi ako magtitiwala talaga kay Kap.
Panigurado, matapang ka na.
Hindi ko ipaparamdam kay Isabel na malayo ako sa kanya.
Uh, promises are meant to be broken kasi.
Pag uwi ko, may per diem pa. Kasi gusto ko mag-uwi ng Korean one sa Pilipinas at ipamigay sa mga pamangkin ko. Ano pa ba? Ah, ito, syempre, lagi nila ako sinasabi yung ano eh, yung parang dugyot. Ngayon dapat ano na, mas fresh na ako. Ibang ano na to, Buboy, pag uwi na naman Pilipinas. Kasi nung una kasi, humid eh, yung Running Man one. So ngayon, tignan natin ano yung pag-uwi ko ngayon. Baka mamaya mamula-mula ako. Malalongganisa yung kulay. Pwede bang ano, second to the last sa Ultimate Runner? Manifest lang. Kasi masaya naman ako dito eh, sa lahat. Uy, wala pa.
Buboy out.
Hindi, kita mo to. Sabi ko, second to the last pa nga ako eh. Inatagad ako eh. Second. Ito, ayoko. Mas magiging maabilidad. Smile, smile, smile. Pag uwi ko, may per diem pa. Tapos, mas fresh na. Mas magiging maabilidad. Tapos, Ultimate Runner. Kasi, para sa amin lahat to. Kasi lahat kami ultimate eh.
Hindi masyadong malamig sa loob.
Kumbaga ano to, sana mag-manifest to. Kasi mga promises kasi are, oh, uh, promises are meant to be broken kasi. Promise ko na hindi na ako over baggage pag-uwi. Kasi nung unang season na over baggage ako kasi first time ko mag out of the country ng ganong katagal. Okay, number two, mas magiging madiskarte. Siyempre, hindi lang to sa mga race, sa mga challenge, pati yung pag-stay dito sa Seoul. Kasi nga winter eh, first time ko to, siyempre iwas sakit sana, ganyan. Hindi ko rin ma-promise kasi na hindi magkakasakit. Ngayon, unang araw pa lang, parang sinisipon na ako. <laughs> Third, promise ko na ingatan ko si Angel. Ah, gusto mo yan. Ingatan ko lahat ng mga runners. Kumbaga, in terms of, syempre, sa name tag ripping, di maiiwasan, syempre, yung medyo magkapisikalan. Pero this time, mas magiging ano lang tayo. Woo, ito rin sinabi ko nung una eh, chill lang eh, di ba? Pero tatry natin mas maging gentle. Wow, gusto mo yung gentle. Pero push, ganun siya. Yun lang. Woo, see you sa after two months. Sana mapanindigan ko yan.
Ang time capsule ko, di ako pwedeng ma-strip ng name tag ni Angel Guardian. <laughs> Number two, maririp natin ang name tag ng bagong runner. At least once. Wow! <laughs> Napaka-vengeful ng time capsule ko eh, no? Three, mananalo ako <laughs> ng isang name tag. Ayoko yung group win. Solo win naman. Hashtag, competitive era ni Cap. Let's see, feeling ko, zero for three tayo.
Um, hindi ako mangangagat ng old runner, pero hindi ako magpa-promise na hindi ko makakagat <laughs> yung, yung new runner. Ay. <laughs> Mag, mas magpapalakas pa ako this time. So, hindi ako magkakasakit. Third, hindi ako mag wa-, waldas. Waldas moderately this time. Mas iingatan namin yung isa't isa this time. At yun talaga yung promise ko sa lahat sa atin na hindi magkasakit na malala. Ayun. Um, ano pa ba? Hoy! Promise ko na hindi ako magtitiwala talaga kay Cap. <laughs> Promise ko rin na ako magiging ultimate runner for this season. <laughs> Why not? Yeah.
Hindi na ako sobrang mas magiging matipid. <laughs> O di ba kabaliktaran to ng, pla- ng promise ni Buboy, no? Hashtag self-love. Siguro, pa-promise ko na mas gagawin ko talaga kung ano yung mga pinaplano kong puntahan or gawin dito sa Korea. Kasi last time, ang dami kong nakasave sa Google Maps na places. Pero ending, hindi ko naman napupuntahan kahit may time naman ako. Hindi ko rin alam kung bakit. Minsan, gusto ko na lang humiga. <laughs> Gusto ko naman din, syempre, na ano, na ibigay sa iba. Pero hindi naman kasi pwede yun dito sa Running Man, di ba? So, kailangan pa rin nating lumaban. So, kung sino man yung magiging ultimate runner this time, excited din ako. And alam ko na kung sino man yun sa amin, deserve mo yun. Number three, ayun nga yung sabi ko, parang yun din talaga yung, ano eh, yung essence nitong Running Man.
Kapag pinagsama ka, halimbawa, ibang sarili mo naman ang madidiscover.
Parang at the end, oo. Totoo, totoo. Pwede to i-take home, tapos ay iakyat sa room, tapos, wow, <laughs> first honor, ayaw patalo.
Okay.
Ayan.
Panigurado. Ito sure talaga, mas matindi tong season na to eh. Panigurado, mas matapang ka na. At magaling ka na rin manggulang. Gaya Mika, I'm proud of you. Di ba? Dapat sinasabi natin sa mga sarili natin. Proud tayo sa mga sarili natin. Hindi pala, no? Mas naduwag pala ako <laughs> ng dulo ng season.
Promise ko na uh, mag-diet kahit nasa <laughs> Korea tayo, masasarap yung food. Pangalawa is, pinromise ko sa sarili ko na makatapos ng dalawang libro. Yung una, Ikigai, about siya sa lifestyle, kung paano ko ma-enjoy yung Korea ko, paano ko ma-enjoy itong work na to, paano, paano ko yung sense of fulfillment ba to? Ewan ko, hindi ko pa natatapos yung libro. Yung forty-eight Laws of Power, para yan sa mga challenges. Promise ko na hindi ko ipaparamdam kay Isabel na malayo ako sa kanya. Distance is nothing. <laughs> Pinromise ko sa sarili ko na mag-enjoy. Kailangan kong i-enjoy ang Running Man dahil, dahil masaya siya and hindi lahat nagiging runner. Last, pinromise ko sa sarili ko na mag-build ng relationship sa loob ng forty-three days sa mga taong makakasalamuha ko dito. Mapa-runners man or mga tao behind the camera. Annyeonghaseyo.